Sa atin sa Pilipinas, hindi uso yung dowry. Pero meron yan. Doon sa mga Muslim, meron yan. Ginagawa pa rin nila yan. At maraming mga bansa pa rin talaga, kahit hindi Muslim, ang merong dowry pagka mag-aasawa. Sa Middle East, ang karaniwan yata yan, mga pera, mga alahas, yun ang mga ginagamit nilang pandowry. Meron naman mga kasama, pati mga sasakyan. Dito sa lugar na to, ang pang-dowry nila dito, mga baka, paramihan. Pero alam niyo ba, doon sa isang lugar na pinuntahan ko, doon sa Maban, ang pang-dowry naman nila doon, mga baboy. Magandang araw mga kabayan. Doon sa mga nakasubaybay sa channel natin, malamang alam nyo na yung nangyari na nung magbakasyon ako, pagbalik ko, hindi ako pinabalik dito sa Rumbek. Doon ako pinadala sa isang bayan. Maliit na bayan lang yon, sa Maban. At kaya naman pinabalik ako dito, ang nag-request pala talaga doon sa transport group. Ipinaglaban daw nila na kailangan daw makabalik ako dito sa Rumbek. Maghanap na lang daw sila ng ibang technician para ipadala doon sa Maban. At ang na-share ko pa lang, yung pa lang sa airport nila doon. Meron naman akong mga ibang video na nakunan ko doon. Kaya yun ang gusto ko rin i-share sa inyo ngayon. Alam nyo ba na doon sa lugar na yon, kung dito sa Rumbek mahirap na yung lugar, mas grabe doon sa Maban. At napakalayo yung biyahe pag direct flight. Nung pabalik kasi ako dito, direct flight. Pero nung papunta ako doon, ilang stopover kami bago makarating doon. Yung pabalik doon sa Juba, magmula doon sa Maban, ang biyahe isang oras at 40 minutes. Samantalang yung biyahe magmula Juba hanggang dito sa Rumbek, mga 45 minutes lang yan pag mabilis yung eroplano. 45 minutes hanggang isang oras. Ganun lang ang biyahe. Kaya doble yung layo ng mula Juba hanggang dito at mula Juba hanggang doon sa Maban. Yung lugar na yon, boundary na yon ng Sudan at ng Ethiopia. Kaya maraming produkto hindi na nanggagaling dito. Doon na nanggagaling sa Ethiopia. Yung kape nila doon, hindi uso doon yung instant coffee. Ang kape nila, yung mga coffee beans, tapos niluluto muna nila at saka nila papowderin at saka nila titimplahin na kape. Minsan nga eh, umorder kami ng kape, Wala pa palang lutong coffee beans, nagluto pa sila. Dahil sa tagal ng preparasyon, nainip kami, lumipat na lang kami na ibang bilihan ng kape. Marami kasi doon mga nagbebenta ng kape at mga tsaa, nasa lilim lang ng mga puno. Ang mga alagang hayop naman nila doon, yung baka, konti lang yung mga nakita ko doon. Ang marami sila, kambing. Normal lang naman yung madaming kambing, kahit dito maraming kambing. Pero doon, ang kapansin-pansin na napakarami, mga baboy. Nagkalat-kalat lang doon sa may kalsada, kahit saan ka pumunta, hindi ka makakalayo. Marami kang makikita mga baboy. At maniniwala ba kayo na doon sa Maban, yung mga baboy pala na yon, yun din ang ginagamit nilang pang dowry pag may ikakasal. Dito ang ginagamit nila, mga baka. Doon, mga baboy. Pero hindi marami. Ang sabi nila mga 5, 6, 7, 8, ganun lang daw. Ganun lang ang dowry sa pag-aasawa doon. At nagtanong-tanong din nga ako kung magkano naman yung presyo ng baboy doon. Kaya lang, walang makapagsabi ng eksaktong presyo kung magkano. Ang sinasabi nila, depende daw sa may-ari at depende rin doon sa bibili. Kagaya ko, kung ako daw yung bibili at malalaman na foreigner yung bibili, sigurado daw, mahal yun. Ilang beses din man ako nakasama doon sa may kabayanan mismo nila. At doon sa may marketplace mismo, nakakaawa talaga yung lugar. Dahil yung palengke mismo, ilang tindahan lang yung nandun. Ganun lang kaliit yung bayan nila. Itinanong ko rin kung meron bang ospital doon. Ang sabi nila, ospital daw wala. Pero meron naman daw isang maliit na clinic. Kaya nga lang hindi ko napansin kung nasan yung clinic na yun eh. Malamang maliit nga lang yun. Kaya nga nung sinabi nila na pababalik na ako dito sa Rumbek, tuwang-tuwa na ako nun. Dahil ang unang inisip ko talaga, kung sakaling merong mangyari na magkasakit, doon problema. At hindi araw-araw yung flight doon. Hindi kagaya dito sa Rumbek, mula Lunes hanggang Biyernes, may flight yan papunta sa capital city. Doon, hindi araw-araw. Meron lang araw na meron biyahe. Kaya ang nangyari nun, parang ipinakita lang sa akin yung mga ibang lugar dito sa South Sudan. Dahil hindi lang naman doon ako napunta. Nakadaan din kami doon sa may Rubkona, sa Malakal, bago nakarating ng Maban.
At okay na rin yun dahil bali lumabas na nasa mission ako eh. Dahil pag wala kami sa duty station namin talaga, merong tinatawag na DSA na per day yun bukod sa sahod. Merong $60. Kaya bawat araw na lumipas noon, meron dagdag do sa sahod ko noon. Bali isang linggo lang naman ako doon eh. Pumunta ako doon Lunes, nung bumalik ako ng Capital City, Lunes din. So yan po yung experience ko nung mapunta ako doon sa Maban. At yan lang po muna sa ngayon mga kabayan. Sana po nagustuhan niyo rin yung shinare ko. Parang kinikwento ko lang yung mga nangyayari sa akin dito. At maraming maraming salamat po sa mga laging nanonood ng mga ina-upload ko.